Ang lakas ng hangin! Baka bakasyon din tayo. Hello, Manda. Hi, Boon.
Oh.
<laughs> Yoko nga, hawakan mo muna yan.
Bumabato si Bunray. Alam niyo na.
Mandurukot! Woo! Nasa paraiso kami ngayon.
Information, hindi ako mandurukot.
Bon! Yung ano mo, mama mo.
Wow.
Ah, lalaki yan, no? By itlog.
<laughs>
Ew, Bon. Lalaki na pala yung mama mo.
Wow. Manda! Ipaliwanag mo nga yung history nito.
Before po kasi, before ano siya, parang siyang malaking ilog.
3000 BC before the Christ was dead.
Hey! Don't disturb it.
Ganito daw kasi yon.
Yan, that Ondoy.
Binagyo daw to ng Ondoy. Tapos,
Para daw naging dagat to, tapos tinangay lahat ng bato.
Bado.
Bato! Kaya gano'n na.
Ano to? Okay.
okay, so naubusan dito si US, puro bato dito. Kasi bumaha po ng bato dito imbis na tubig.
Tapos natangay lahat ng bahay dito, Jo.
Pero according sa akin, scientifically, that
Nerd ka, hindi ka <laughs> scientist.
<laughs>
Wow!
I can explain that this
This is a paraiso.
is place that, wow!
Wow.
Wow!
Oo nga, uwak nga siya.
Kalahi ni Bon.
Saan yung uwak? Wala na?
Hinangin.
<laughs>
Ganda. Ang ganda sana kung maganda.
Doon kaya naman tayo, doon naman tayo sa dulo.
Ang pangit dun, madam.
No? Oh, ang lamok naman dito, pero masaya. Ikalawang beses namin ditong ABISTA. Sayang lang wala kasi dito si Joshua sa si Renato. Nakakainis.
ABISTA Junior.
I'll never be I'm gonna let you.
ABISTA Junior. Junior. I mean, Jabi Star.
I'm gonna let you go.
Na red. Orange.
Hindi, blue, Bon, blue.
Kaya na scientist.
Aray, pumasik sa mata. Alikabok.
<laughs> Huwag masyadong mabilis kaya nasisira eh. Gusto niya mabagal lang eh.
Buk.
Oh, yung nanay pala ni Bun oh. Bun, tabi nga kayo, Bun.
Oh, mami.
Yan. Dahil po siya ay
<laughs> Sugurin mo na yan.
galing sa tae ng kalabaw.
<laughs>
<laughs> Tae ng kalabaw, no? Lumabas po yan dyan. Ew! Huwag ka papasok ulit, Bun!
Nakakadiri siya, ano man.
<laughs> Then, bumesto pa po siya sa likuran.
Wow.
Mukhang may balak ko siya bumalik sa katawan ng kanyang ina.
Ipinapakita ang tunay na nasanay-sanay po siya sa amoy.
<laughs> Alam na. <laughs>
Oh, lavender.
<laughs> Ano yun? Lavender.
Kulay ba? Kulay black. Ano ba yan?
Yung cellphone ko tinamaan sa...
Lavender. Ito ba yung lavender ba yan?
Tumama sa cellphone ko. Sira ulo ka.
Minanalag mo eh. Oh, maghahapon na guys.
Tabi-tabi po.
We need to go home na.
Oy, gusto niyo ng fishball.
<laughs> Barbecue!
Yeah! <laughs> Sorry mo.
Ito gagawin.
Ito ang bango. <laughs> Bago na pala yung perfume mo, Bun. <laughs>
Sarap ng sa
Wow, lasa, Bun. It is sweet, sour, salty, bitter, ano ba?
Labas mo dila mo, Manda.
Ah.
Iwagay-iway mo sa ere. May sakit ka, uto-uto. <laughs>
<laughs>
Violet na naman.
O, ito naman panalag mo, Bun. Subukan mo, lagot ka sa akin. <laughs>
Wala, Bun, nag-ano na, bayaran mo to. Cellphone ko, sira.
Ano ba yan?
Wala.
Bye-bye na, guys. O, posing ulit. Posing kayo ulit dalawa. Di bali na ako.
Ano naman ko?
Okay, 1, 2, 3.
Bye-bye! Ano kaya na gumawa tayo lagi ng ganyan eh, tapos lagay natin sa YouTube.
Parang ano, vlog?
Updated! Oo.
Oo, pag bakasyon sa Javi Star. <laughs>
Job store.
So, ABISTA lang yan.
Sauce?